What's up guys? Papa J J ulit. Um, kung mapapansin nyo, no, na-reach ko na yung five thousand kilometer. So, I'm going back to my dealership sa Dongfeng Pasig, sa may Metro Walk. So, ayun, do-document ko na lang kung, kung anong process nila, no, sa first P M S. So, after, uh, after almost four months, actually bukas pa yung ka-fourth month nito. November seven ko nakuha, March seven, March six ngayon. Ah, uh, ayun, tingnan natin kung ano mangyayari mamaya sa first P M S ni Dongfeng Nanobox. Ayun lang. Sige brother. So ito pala ilalim ng Eco Dacia natin, no? Nanobox. Ito yung baterya. Okay. So may nakita silang problema itong wiring. Yan. Nanakit ng aso. So far, wala namang ibang problema. Diba? Ito pala yung baterya. Yan, kamustahin natin yung unit natin. Naka-charge na daw. Galing siya sa car wash. Tapos na yung five thousand kilometer P M S niya, no? So waiting na lang ako sa charging niya. So right now, ayan, pinalitan na rin yung plaka. Ganda na ni Eco Dacia. Ang ating Dongfeng Nanobox. So we have uh, thirty-nine percent battery. three hours charging. So ang charger nila ito. Ayun, first time natin gumamit ng B D P fast charger.
We'll see. Less than one hour lang to. Pupuno na to. Ah, double check lang natin kung ano yung ginawa kahapon sa P M S, no? Ayun, oh. Makikita niyo yung wire na kinatngat ng aso ko. Ah, ano ba ito? Ayan. May electrical tape na. So mga kanano, ayan, double check niyo yan. Baka nangatngat na rin ng aso niyo. So far, I'm good. At least na check sa P M S. Thank you. Guys, uh, Papa J J ulit, no? Nandito ako sa Bukal Bypass Road sa Calamba. So right now, pababa tayo. Gusto ko lang mapakita ulit yung regen braking, no? So makikita niyo dyan, negative ten wa-, uh, watts yan. Uh, pumapalo ng up to twenty nga yan, yung pinaka mataas ko. So tignan natin. Obserbahan nyo na lang. Okay. Andar muna tayo. Pantay pa rito eh. So hanap pa tayo ng downhill. Meron pa dito eh. Medyo mahaba-haba itong Bohol Bypass. So kung napanood nyo na yung episode two nung na-videohan ko is paakyat. So right now, ito naman yung pababa. So share ko na lang yung uh, kung paano nakakapag-regen braking ulit si Dongfeng Nanobox. Pwede natin baguhin yung entertainment, ano natin, infotainment sa battery. So ayan, palabas. Sumapa ko ng deceleration. Nagpa-backward yung arrow. Tumapak ako ng acceleration. Ah, ito ngayon, ano siya, regen na siya. Ito, pababa to. Tignan natin. Hindi ako makapamabilis. Pero at least napakita ko yung ano, yung uh, kung paano siya nagne-negative watts pag nag-regen braking. Um, yun nga, hindi ko pa rin nakita yung negative twenty, I think. Ano ba yung nakita nyo kanina? Naka mga negative seventeen, eighteen yata. So, Nag-hold din kasi ng brake dahil may mga car sa har- harapan natin. So, ayan lang. Bantay-bantay lang sa brake. Thank you. Pump pump ng acceleration, pwede rin. Tipid ka ng gasolina, ah, ng gasolina, <laughs> ng baterya. So, ayan na po. Uh, salamat. Stop na tayo, liliko na tayo rito. Okay guys, nandito tayo sa City Hall ng Los Baños. Gusto kong i-take yung challenge ng mga nagdududa pa na baka daw hirap ang electricvehicle sa mga papanik, no? So right now kasi sa Los Baños, ito lang yung pinaka challenging na uphill na alam ko na medyo mahaba-haba kasi if you watch my episode two, um, medyo maikli yung uphill at uh, downhill test ko doon. Pero dito, I think pwede na yung we'll go to uh, we're going to ano ba dito? Magnetic Hill ng U P Los Baños. So lalabas tayo ng U P Los Baños gate. Uh, nakakatuwa lang, no. Um, I just reached uh, five thousand kilometer, no, sa sa at uh, natapos ko na rin yung ano, yung first P M S ni Nanobox kahapon. <clears throat> So everything smooth naman. Uh, if na uh, share ko na lang kung ano yung mga na-check, pero hindi ko talaga siya actual na nakita dahil ano, eh, bawal yung customer dun sa ano nila, um, dun sa bay area nila kung saan chine-check yung Nanobox. But nagkaroon ako opportunity na makapasok din kasi nagkaroon yung uh, problema ako sa ground wire uh, sa ilalim, uh, nangatngat ng aso. Papakita ko na lang din. So dun lang naman yung naging challenge, pero the rest is okay naman. Uh, ground wire lang naman yun, uh, around one feet na haba. Hindi naman siya ganun ka, ano, ka worst. Uh, pwede naman balutan ng electrical tape. Pero kaya nga doon sa mga forbearance natin dyan, no? So bantayan nyo din or obserbahan yung mga aso kung madalas na nasa ilalim ng E V. <coughs> Baka may milagrong ginagawa. So yung mga critical wires naman, good thing, no, na naka uh, naka ano, naka-cover naman siya ng metal sheet nung nasilip ko siya. So uh, baka i-share ko na lang din yung video na na-videoan ko yun. Uh, yung ilalim ng baterya, yung information ng baterya. So <clears throat> ayun, uh, going up na tayo. Observe ko na lang ulit kasi patingin ako sa road, hindi ko alam kung maganda yung kuha ko.
Pero uh, right now, wala talagang kaproblema-problema tayo dito sa Nanobox. Paakyat pababa. So kanina, pinakita ko yung regen braking sa Bukal Bypass. Ngayon, yung paakyat naman. Uh, marami talaga nagtatanong sa mga previous episode natin kung yun nga, wala ba akong problema-problema ba sa paakyat yan. Uh, nagdududa sila sa lakas ng E V, no? Para sa akin, mas madali nga ang E V kaysa sa mga uh, I C E vehicle natin. Lalo na yung manual, medyo mahirap-hirap. At matic din, no? So, kailangan mo magsegunda, gano'n. Primera para humatak ng mas mataas. Pero sa sa E V natin, oh, pababa tayo. Ingat lang tayo rito. Ah, nag-regen siya. Negative. <laughs> So, ayan. Um, eto, makikita nyo, technical road yan, no? Curving lane na paakyat. So, obserbahan nyo. Um, as long na hindi naman overload yung sasakyan nyo, no? Wala talagang problema to. So, kahit mag, mag, i-ano ko pa accelerate ng mas mabilis. Ayan, pa-curve tayo, no? Okay, first curve. Ito, going to second curve na. So, paakyat to, na pakurbada pa. Paakyat, pero walang problema. Ayan, okay, ito. Tignan natin to. Iyon, smooth na smooth. Hindi hirap. Bumagal lang ng konti, pero hindi siya hirap. So, ayan, kaya mo pang i-accelerate, pero hindi naman natin kailangan mabilis dito. So, itong magnetic hill, medyo may pocket, may pababa ang road dito. So, I think going stable ano na to, road. Wala nang masyadong technical na video na natin yung pinaka-technical na road. Yung pakurbang pataas. Ah, meron pa palang isa. Itong isang paliko na kaliwa. Mas mahirap yung kanina. Ito, wala to. So, akyat ulit. Walang problema, problema. Ayan lang. Maraming salamat. Observe na lang ulit tayo sa susunod na episode. Um, hindi ko alam kung ano pang pwede natin i-vlog, pero halos na-share ko na naman lahat ng experience ko sa Dongfeng Nanobox. So, right now, um, kung meron pa kayong gustong malaman, comment lang. Um, sa ngayon, siguro may naisip ako isang gusto ko pang i-document yung mga long drive sana, no, na puno yung capacity ng Dongfeng. So, right now kasi ang Experience ko pa lang is yung Bulacan, from Los Baños to Bigin to Bulacan. Um, around one hundred ten kilometer lang naman yung tinakbo ko. So wala namang kahirap-hirap yun. So gumamit na siya ng around thirty-five percent na battery. Um, wala, uh, wala akong challenge uh, na, na, na-encounter. Um, siguro uh, dun sa mga nagwo-worry no, kung kaya nga yung malalayo. Uh, just plan your ano lang, yung, yung route nyo, driving route. Kung talagang maglalayo kayo, like papunta kayo norte, um, planuhin nyo lang kung saan kayo magcha-charge. So marami na mga available na charging station na rin ngayon. Lahat ng S M halos meron charging station, Ayala Malls. Tapos mer bukod pa dun sa ano, sa uh, mga gasoline station na around Quezon City, alam ko meron yung katulad ng Eco Oil, meron yata silang charging station for G B T. Unfortunately, yung Shell, Shell Mamplasan, pati sa T-Plex na Shell, although meron silang charging station, hindi naman welcome ang G B T. So, ayun, uh, planuhin nyo lang. Um, yun nga, yung Shell, hindi pala nag-allow ng adapter doon. So, subok na yan. Um, so, sa S M yan. Uh, kahit hindi siya pwede pa G B T, uh, type two siya, allow naman gumamit ng adapter. So, wala kayong magiging problema. Ayun lang. Um, maraming salamat sa mga nag-support sa akin pala. Dahil kay Dongfeng Nanobox, naging vlogger tayo. Sabi ko nga sa inyo, wala akong experience sa vlogging. Uh, ni content, hindi ko maisip na ma-appreciate nyo to. Yung mga naging interesado sa electricvehicle. Kung, kung sino man natulungan ko, uh, mag-decide at ano, uh, sa pamamagitan ng mga actual reviews ng isang may-ari ng electricvehicle. So, so far, uh, wala, maraming salamat sa inyo. Um, uh, gusto ko lang din matulungan yung, uh, alam niyo, yung mga nangangarap ng magkaroon ng electricvehicle na mumurahin lang, na hindi naman siya mura. <laughs> eight hundred eighty-eight thousand. No? So, uh, sa ngayon kasi siya yung long range na less than one million. So, ang balita ko nga pala, no, just to update you guys, uh, ang Dongfeng Nanobox ngayon wala na yung three fifty-one kilometer na range na kagaya ng ginagamit ko. Saka yung nakakapag-eco mode.
Uh, right now, yung E X one version nila na nirelease, three hundred thirty-one kilometers na lang without eco mode. Although, ang balita ko, ang na-upgrade sa kanila yung infotainment nila, hindi na ganito. It's an Android version na. So, um, siguro, uh, puntahan nyo na lang, no, yung pinakamalapit sa inyong distributor ng Dongfeng Nanobox para makita nyo rin at malaman pa yung ibang information kasi, uh, ako, I'm just sharing my experience on my Dongfeng Nanobox na ano, three fifty-one kilometer na may eco mode. So far, I'm very satisfied after five thousand kilometer. Uh, fourth month na nga ngayon, uh, March seven, November seven ko siya nakuha. Um, ayan, uh, maraming salamat guys. Uh, thank you.